Ready tayo ng palitaw sa latik.
Ayan yung ano si Ma'am Shi from Canada yung cook namin ha, imported yan.
Ito na.
Oh.
Oh, tapos ready na to.
Ayan. Ready na.
Yan. Meron tayong konting latik.
Latik.
Pabili pa tayo ng gata.
Di man yan latik sa Bisaya, ti, uy.
Ano sa Tagalog man yun?
Ay, ang latik ti, yung may asukal na may parang syrup ti, ma sticky ba ti?
Iba man yun.
<laughs> Ma'am Shi, nang hunaw ka, nang hugas ka ng kamay, Ma'am Shi?
Hindi.
<laughs> Mga friendship, mga mabarangay mahirap, mag-ingat kayo, hindi na nanghugas ng
Naghugas naman, naghugas. Malinis yun.
Oh, malinis yan, oh.
Amoy danggit.
Amoy danggit. Ayan.
Thank you. Ayun, parang totoo yung nagluluto. Tingnan.
Ano ito, ibubuhos dyan, di ba?
<laughs>
Ila.
Ayan po ang ano, tagahalo.
Oh, ito na. Dali na.
Mag-relax ka. Kami nang bahala.
There you go. Anong masasabi niyo sa ating ano?
Ang sarap. A thousand
Oh, pahingi pa raw to. Pahingi.
Sobrang sarap. First time kong